This is Coach Tim. Tuturuan ko po kayo kung paano mag uh, peer-to-peer transfer. Okay, so gagamitin natin yung balance natin. Ito yung balance natin. Uh, pambayad ng monthly subscription ng isa pang member. So for example, family member mo, ayan, gagamitin mo yung uh, income mo dito pambayad ng monthly subscription niya. Okay, so turuan ko po kayo. Um, alright, so all you need to do is just to log into your account. Okay, so nakalogin po tayo sa account natin ngayon or sa account ko ngayon, <laughs> okay? And punta lang po kayo dito sa menu. So kung kayo po ay gumagamit ng phone, uh, pipindutin nyo lang po yung tatlong bars na nasa upper left side ng screen ninyo. Pindutin nyo lang po yung tatlong bars na yon. Ang gamit ko po kasi dito is laptop. So ito po. Pag pindot nyo po niyan, uh, scroll down, hanapin nyo po sa financial. Okay, dito sa financial, pindutin nyo lang po yung wallet transaction. Ayan, piliin nyo po yung wallet transaction. Ayan. So dito po makikita ninyo, ito na meron tayong send money. Okay? So pipindutin nyo lang po yan, send money. At ito po yung kailangan para sa pag-transfer ng, uh, ng pera mo, P two P. So kailangan nyo ng username at kailangan mo ng amount ng uh, or amount. Kung magkano itatransfer mo, then send money. Okay? So yan ang kukunin natin. Kaya ang gagawin natin, magla-login tayo sa uh, account ng pagtatransfera natin para makuha natin yung username kung saan ba makikita yon. Actually, dito makikita ang username. So punta lang kayo sa my profile, okay? And dyan yung makikita yung username. So gamitin na lang natin yun sa isang member, okay? So login tayo sa isang member. And here you go. Alright, so nakalagin tayo sa isang member. Alright, so ang gagawin nyo lang para makuha yung username, kasi kailangan natin yon, punta lang po kayo dito sa my profile. Okay, so pindutin nyo ulit yung tatlong bars. Then choose my profile. And ayan, ito, dito nyo makikita ang username. Oh, sumobra. <laughs> Okay, ito sa username, yan, okay? So guys, pag i-click nyo po itong username, ayan. Okay, click natin to, double click yan. I-copy mo lang yan, alright? So copy natin. Ayan, kinopy ko na. Then balik tayo sa account natin kasi nandun yung funds eh. Okay, so babalik tayo doon kasi ito po, ang due date nito, okay, check natin. Ayan, past due na siya. So mapapansin nyo, past due na siya, no? Okay, so anong kailangan natin? Kailangan natin, syempre, extend. So alam nyo guys, ang bait ni SeaCrest kasi meron pa tayong uh, three days, alright, para magbayad ng ating account after ng due date. So ayan, no, seventeen. So today is the due. Um, actually, bukas pa pala. Ayan, pero syempre, hindi na natin palalampasin yan. So click lang natin ang extend. Yan, click mo ang extend. And ayan ang subscription. Alright, so pili lang kayo kung ano gusto ninyo. Yung two crunchy seaweed chips original, yan. Uh, buy now natin. Okay, buy now. Ayan.
Ayan, okay. So dito, dito nyo pipiliin yung payment method sa wallet. Yan, okay. Then for delivery, syempre, okay, piliin nyo yung for delivery. And piliin nyo po ang, uh, Ninja Van or J N T. So kung ano po yun mas convenient sa inyo. Alright. So ngayon, ayan, makikita natin kung magkano lahat. Okay. Uh, five hundred ninety-three. Kasi gagamitin natin dito ay wallet. Yan, wallet ang gagamitin natin. Walang hindi Q R P H. So, mas ma-, mas mura siya pag wallet ang gagamitin natin, which is yung funds natin sa balance. Ayan, oh. So, five hundred ninety-three ang ita-transfer natin. So, ang gagawin natin, uh, login tayo sa account muna natin ulit kasi yan ang ita-transfer natin, five hundred ninety-three. So, six hundred. Okay, transfer natin. Balik lang po tayo. Okay, ito. So, nakabalik na tayo sa account natin and punta na tayo ngayon sa wallet. Yan, sa financials. Okay, so wallet transaction. Pu-, click nyo ulit yung tatlong bars kung kayo po ay gumagamit ng cellphone. Ha? So, dito, gamit natin ang laptop. Yan, click natin tong wallet transaction sa financial. And then, click send money. Ayan, itong send money. Click nyo lang po yan. Okay, i-enter po natin yung username ng member. Ayan. And then yung amount. Okay, ayan. Uh, six hundred na natin para sarado. Ayan, okay. So, sabihin na natin, type natin ganito. Ayun, okay. So, guys, tingnan nyo, mapapansin nyo pag mali yung username or hindi makikita yung username, wala. Distributor not found. Pero pag tama po yung username, ayan, okay. So, magkano siya, magve-verify siya, okay? So, ngayon, send money lang natin. Click natin ang send money. Okay, confirm lang natin. Ayan. So, syempre, dapat dino-double check yan. At, ayan, oh, di ba? Bilis, no? So, ayan, nabawasan kaagad. Okay? And ito makikita ninyo, real time. Ayan, makikita ninyo, meron ng deduction. So, pag pula po, debit. Okay, ito po, mga credit po yan, mga pumasok po sa account. Um, and ayan, makikita ninyo, may record po kayo, guys. Okay, may record po kayo kung saan nyo po transfer. So, ngayon, babalik na tayo sa account ng isang member to pay the monthly subscription. Okay, so balik tayo doon. And okay, so ito na tayo, nasa account na nat-, nasa account na po tayo ng isang member at kung mapapansin nyo, di ba kanina parang nasa twenty-two pesos lang yan or twenty, na twenty something. Pero ngayon, ayan na po, nasa six hundred na po, six hundred twenty-two. So since naka-place tayo ng order kanina, okay, ang gagawin natin, click lang natin tong cart, ayan, yung basket na yan, or pwede din po kayong mag pun-, pu-, pwede din po kayo pumunta sa ano, sa products, okay, sa purchase, ayan, sa order, okay, o kaya sa shop, basta makikita nyo naman po yan. Pero check natin tong cart kasi naka-place na tayo ng order. Open cart, and ayan. So naka-place na tayo ng order, okay? Um, for example, kung hindi pa naman naka-place yung order, nag-send ka lang muna ng, uh, ng mag-, magsisend ka muna ng pera. So ang gawin natin, remove lang natin to para hindi tayo madouble.
Ayan, remove. Then close na natin yan. Ang gawin natin, punta tayo dito sa shop. Okay, sa shop. Or pwede kayo dito sa extend. Yan, okay. So kahit ano po dyan, uh, so shop tayo, shop tayo, shop. Yan, okay. Tapos piliin natin yung subscription. Ito, view product, yan. Two piece uh, original, yan, piliin natin. And one quantity, since one month lang naman yung babayaran natin. Then, uh, buy now. Okay, buy now natin. Yan, para dire-diretso na po siya dito. Okay, kasi pag ginawa nyong add to cart, uh, magpe-place ka ulit ng order nun eh. So, ayan. So, gawin natin. Um, ito na po. So, fill out, fill out lang natin to. Again, delivery method for delivery kung malayo po kayo sa office. Alright? And then, piliin nyo po ang Ninja Van or J N T, kung ano man ang convenient sa inyo. Um, Ninja Van po tayo. Ayan. Tapos, ipe-place ko lang po yung, or i-fill out ko lang po yung address dito. Okay? So, mag-fill out lang po ako. And ayan, so nakapag-fill out na tayo ng information ng delivery. So make sure na kumpleto po yan guys ha. Uh, huwag kayong magmimintis ng address. Dapat kung ano yun, may, kung may block kayo, may street, may purok, malapit ba sa simbahan, ilagay nyo po yan para madali siyang ma, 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 ma-deliver. Okay, <laughs> sorry. Madali siyang ma-deliver. Kasi minsan, yung iba po, kung ano eh, um, incomplete ang paglagay ng address. So, nagkakaroon po ng delivery delay. Uh, minsan bumabalik po sa sender yung product ninyo. Kaya iwasan po, sana maiwasan natin yon. Basta kumpletuhin nyo lang po yan, yung address ninyo, ha? Alright. So, ngayon dito, uh, click lang natin ang wallet kasi gagamitin natin ang wallet. Ito, yung laman ng wallet. Meron na rin tayong international delivery, oh. Ayan, oh. Okay. At naka-auto-compute po yan. Uh, as you can, uh, as we will check on it, yan, naka-auto-compute po yan kung magkano, ayan, oh. Alright? Oh, yan. Shipping fee, handling fee, yan, naka-auto-compute. Okay? So, check nyo na lang po. Um, kung kayo po ay nasa ibang bansa, siguro mas maganda kung marami na po or mag-ano po kayo, mag one year subscription para sulit po yung pagpapadala. Okay? Kasi, syempre, uh, sayang din yung shipping fee para lang po sa isang month. <laughs> Okay po yan. So, ang gagawin lang natin, since wallet ang gagamitin natin, um, so mas sulit, okay, mas makakasave ka. Confirm lang natin ang order. Okay. And that's it. <laughs> Ganun lang po kadali, oh, di ba? Ang dali lang, no, guys. So, ganun lang po ang proseso ng pag-transfer P two P, then at the same time, uh, magbabayad ng monthly subscription using your wallet. Ayan. Kaya kung kayo po ay uh, may income na sa inyong mga wallet, uh, huwag nyo masyadong ilabas lahat. Okay, mag-save po kayo, maglagay po kayo ng uh, pang monthly subscription nyo para din maka-save kayo sa fees. Kasi kapag gagamit po kayo ng uh, GCash or bank account, may additional fee po yan for processing. Pero kung gagamit po kayo ng wallet, mas mura. O, di ba? Wala pang six hundred. Ayan. Okay? So, congratulations. Sana may natutunan ka dito sa video na to at i-share mo para maduplicate natin kagad ang member mo. Okay? So, again, see you future millionaires and thank you for watching.